Yun mga kailaw, oh. Yung motor niya, kalawang po lahat yan. Ang problema niya ito, oh. Tingnan natin. Iba na oh, yung ano ng tubig. <laughs> Nalubog daw po ito sa baha. Tapos ganun natin tigas. Ito ayaw din umikot oh. Ayun, gumalaw na. Pero kailangan pa rin ayusin yan. Kasi babalik po yan sa dati. Pero itong ano, inayos ko na yan. Malambot na po siya. Ayun. Okay na. Bibilangin natin ang motor. one, two, three. uh, four. Kaya three, four, five, six, seven. Tapos dalawa sa ilalim, yung pan and tilt. two, four, six, seven, eight, nine. nine na motor plus ito pa, itong sa ano niya, dalawa. ten, eleven. Halos eleven ang motor niya. Ganun karami, nag-restock up. Kaya kailangan natin isa-isahin.